Sarong lalaki ang nadukayang gadan asin may mga tama nin bala sa saiyang lawas sa Zone two, Barangay Itangon, Bula, Camarines Sur, alas diyes y medya nin aga kan nakaaging Martes. Binisto ang biktima na si Ricky Vasquez Espinas, residente kan Zone one, Barangay Amurawan, Minalabac, Camarines Sur. Asin nagtatrabaho bilang caretaker sa sarong tanuman nin niyog sa lugar kung saan ini nadukayan. Sigun kay Police Corporal Manny Ama, an assistant P C A D kan P N P Bula, antes na madukayan ang bangkay kan biktima, nakadangog din sunod-sunod na putok nin badil ang mga residente harani sa lugar. Sa investigasyon, tulong tama nin bala ang sinapo kan biktima, hale sa kalibre kwarenta y singko badil.
Around or estimated po thirty to forty meters po yung distansya ng biktima dun po sa mga witness na nag-verify po na dun po sa may pinangyarihan. So pagdating po nila ma'am dun sa area, nakita na po nila ma'am na yung biktima po ma'am is nakabulagta na po ma'am sa lupa ma'am.
Blanko pa ang otoridad sa kung sisay ang nasa likod kan panggagadan, asin kung ano ang motibo sa krimen. Naipaabot naman sa kaaraman kan nabayaang pamilya ang sinapo kan biktima.
Yung may mga nalalaman po, lalong-lalo na po dito sa kasong ito na shooting incident po na nangyari sa Barangay Itangon. So, wag po kayong magdalawang isip po na makipagtulungan po sa lokal na pulisya para po malutas din po natin yung kasong ito at makatulong din po tayo na mabigyan po natin ng hustisya yung biktima, at the same time yung mga pamilyang naiwan po ng biktima.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ann Fabular.